Hello guys, good morning. Ang aming mga aso, yung Anatolian Shepherd, yung yung ano siya, yung puppy pa sila, three months. Ayun, nandoon sila sa creek area, naglalaro. Ah, kaya nag-ano kami ng aso. Actually, binigay lang yan sa amin. Kasi yung mga pusa namin, kinain na ng mga wild animal. Yung orange cat namin na paborito ko, kinain na siya ng wild animal. Hindi na nakauwi. Ayan, mas maganda pag merong aso kasi natatakot yung mga wild animal. Lalaki yan. Malaki yung three months pa yan pero malaki na. Nakita namin yung nanay nito at tatay ng aso na to. Kasing laki, pag tumayo kasing laki ko. Parang five foot sila kalaki. At saka yung mga kambing namin, manganganak na sila next month. Manganak na ito. Kapag ano, wala kang aso, tapos hindi mo nalagay sa safety na uh, kulungan yung mga kambing, kakainin ng mga wild animal yung ano nila, bibigot. Ayan. Yan ang ano namin, lugar namin. Pero doon banda kasi hindi na namin area yung doon banda. Yung maraming kahoy, hindi na namin area yun. Maraming ano doon, wild animal. Meron ngayong deer. Alam mo yung, alam niyo yung deer? Yung parang kambing. Marami doon. Ayan, wild sila. Pwede sila ah, anuhin, huntingin. Kaso lang, may mag-ano ka ng lisensya pag nagkatay ka ng deer dito. Magkuha ka muna ng lisensya para ah, anuhin mo sila, yung mag-hunting ka at uh, katayin mo. Kailangan may lisensya dito. Lahat ng mga wild animal na gusto mong huntingin, i-hunting, kailangan magkuha ka ng lisensya. Kasi bawal mag ano dito, magkatay ng mga animal, wild animals na wala kang lisensya. Pero yung mga ano, yung mga raccoon, bawal din silang patayin. Uh, lahat mga wild animal, meron silang uh, ano, right na mabuhay.
Yan. Tapos itong, maano nga tayo dito sa aking tanim na kalabasang ah, butter squash. Ito mamaya anuhin ko. Harvest ko nito. Ipik ko ito. Kasi gawin ko na namang uh, milkshake. Yan. Squash milkshake. Kasi nag, yung squash kasi nagpaano ng paningin natin. Yung, kasi pag matanda na tayo, malabo na yung paningin natin. Kailangan natin ng ye, mga yelo na mga pagkain. Itong squash na to, ganito lang siya, hindi siya lalaki. Hindi siya masyadong lalaki. Yan ito, ang ano talaga. <laughs> Napakalaki nito. Tatlo sila. Ayan yung, yung pinakamalaki na sa ano. Ayan. Ito, ang laki. Ayan. Tinanim ko lang ito dito. Akala ko hindi sila tutubo. Tutubo pala. Ayan, ito yung mga ano ko. Yung mga kamote. Yan, hindi ko talaga ito. Gusto ko to na mag, ano sila, may root. Yung harvest ko yung kamote talaga. Kasi gusto gusto ko yung kamote. Hindi ko tanggalan ito ng dahon. Once tanggalan mo ng dahon yung kamote na hindi pa namulaklak, hindi na yan mangunod. Wala na yung root. Hindi na siya mangunod. Ano ba yung Tagalog ng mangunod? Tapos, uh, ayan ito. Ito mga kambing ko namin. Hello, Guti. Yan si Guti. Malaki na yung biligot namin na adopted. Ayan, pinasama na namin doon sa mga kambing. Kasi yung mga biligot, lalaki yun, di ba? Eh, hindi siya pwedeng gawing pit. Yung ginagawa nilang pit, yung sa bahay lang. Kasi nanunungay na yan, may sungay yan. Pag malaki, may sungay na yan. Ayan, tanggalin ko pala yung ano, yung trapal na yan. Kasi hindi na nag ma, payat na yung aking mga kamuti dyan na tinanim. Nagpasalamat ako at meron akong munggo, green munggo, ayan. Makalata, makapag gulay ako dito. Maglata, kung sa Bisaya ba, maglata tapos tunuan. Ayan. Ayan, ito ganda no. Upo-upo ka dyan paghapon. Ang ganda. Ito oh. Ayan. Munggos. Munggo yan, pero sa Bisaya, munggos na.
Namunga man dai siya. <laughs> Ako man nagtry kung maghimo og kuan ba, kanang uh, unsa na oy, beans, kanang kanang bitong to, taugi. Tapos na, namali siya kay nilagay ko dito sa ano, sa pot, yung itong barrel na to, barrel na to, nilagay ko, tumubo siya at na diniligan ko na lang. Yan. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko.